Masustansya ang gulay na okra. Madalas kong ihanda ito para kay Doc Willie dahil paborito namin ito. Ang tip ko lang kapag namamalengke kayo ng okra ay pumili ng okra four inches or less para malambot pa ang inyong okra. Paano niluluto ang inyong okra? Ang mas masustansya kung papasingawan lang or i-steam ang inyong okra. Gumawa ng sawsawang suka, toyo, lagyan ng konting paminta at bawang, sibuyas, sili. Napaka-healthy po niyan. Pwede rin kayong gumawa ng tempura okra or kaya naman adobo okra. Pwede nyo ring isahog sa inyong sinigang, manok, baboy, isda, baka. Lagyan ng maraming okra. Sa inyong pinakbet, damihan na rin ang inyong okra. Ah, marami kasing benepisyo ang okra. Sa mga nagtitibi o constipated, meron siyang mucilage o yung malapot at madulas na tubig na nagpapalabas ng dumi at nakakapagpababa din ng pagkakaroon ng colon cancer. Ah, maganda rin siya sa puso dahil nagbabind ang soluble fiber sa cholesterol para mailabas. Sa diabetes, mas naa-absorb agad ang kinaing okra. Ah, marami siyang taglay ng mga bitamina, vitamin A, beta-carotene, xanthine, lutein, calcium, potassium, iron, magnesium, ah, vitamin C, vitamin K, at folic acid. So, itong okra na ito, mura na, masustansya pa, damihan na natin ang pagkain nito. Salamat po.